Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Wala si Anakis, kaya ako lang tao dito sa bahay. Ngayon ay mangunguha ko ng balinghoy para kami may makain ni Anakis. Si Anakis ay sinama ng mga barkada, maliligo daw sila sa ilog. At pinayagan naman natin. At sa bakasyon naman, kaya kailangan mag-enjoy din yung bata para makaligo sa ilog. Yan. Medyo may tubig na naman yung aming sapa, kaya sobrang laki na naman ng tubig, oh. Ilang beses na kasing tuwing umaga ay ulan ng ulan, sa gabi, kaya ayan, puno na naman ng tubig. Yan naman ay good sa amin kasi magtatanim na kami ni Anakis at kailangan namin ng pandilig sa halaman para hindi matuyo. Kaya ayan. Kaya ngayon mangunguha muna ako ng balinghoy para kami ay may makain. <laughs> Hindi ako nakabili ng bigas. Para pagdating ni Anakis ay kami may pananghalian ng ano, kamuti. Kahit kamuting kahoy man lang ay maibsan yung aming kumakalam na sikmura. Ganyan ang maganda dito sa probinsya. Basta may tanim ka, meron kang dudukutin, meron kang kakainin. Kaya itong tanim kong balinghoy aking bibisitahin. Baka may kaunting laman na para kahit papano ay may makain tayo. Yan. Dito tayo sa taniman ko ng balinghoy. Actually, itong balinghoy na ito, matagal na. Itong balinghoy na ito ay taunan kung aking ano, ito kasi yung balinghoy na kahit taunan ay pwedeng pwede pa rin. At sa kagandahan nitong balinghoy na ito, bumubunga. Tapos yung bunga niya, pag lumaglag ay ano, tumutubo uli at naglalaman. Yan.
Guys, ano tayo nakuha ang isa. Ayan. Ayan. Medyo marami na rin tayo nakuha. Okay na itong aming pagkain ngayon. Ayan.
Pa! Ha? May nakuha akong pangulam natin. Habang kasi kami naliligo, Papa, ay nangunguha ako ng tulya, paros at may katang din.
Ay, ayos na yan, oh. Ayos na yan, oh.
Habang naliligo kami, Papa, nangunguha kami ng tulya, paros at katang.
Tingin nga. Wow. Dami-dami na ni ano. May pang-ulam na tayo. Nasaan yung katang? Wow.
Katay na waring katang no. Kanina pa wari to. Ay ayos nga ni oh. Malaki-laki na yung katang oh. Ayos. May pang-ulam na tayo. Siya, mag-ano ka na, basang-basa oh. Magpalit ka na ng damit at magligo ka na. Maligo ka doon sa bomba tapos magpalit ka ng damit. Habang ako naluto ko ito.
Pa, tapos na ako. Magagayat na ako ng sibuyas.
Sige. Saka lagay mo ng luya ha. Gayat ka rin ng luya. Saka bawang, siyempre yung pangsamya. Ihanda mo na dyan ha. <laughs> Kinuha pa ni Anakis yung maliit na katang ay. <laughs> Kakulangot naman yung katang ni. <laughs> Katuwa ka Anakis ay. Paano mo nahuli yung maliit na yun? <laughs> Saan mo nahuli yun? Sa mga damo? Ay, ay. Agisahin mo na pala. Init. <laughs> Kunin ko na. Ito na siya. Yan. Tapos anuhin mo na. Lutuin mo na yung iyong tulya, yung ating ulam. Sayang yung apoy. Hindi na ng mantika. <laughs> Hindi nakabili. Kaya tak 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 tak. Ubos ang mantika. <laughs> Yan na guys. Kaya mo yan. Lutuin mo ang ating ulam.
Yan, ito na siya. Yes. Oh, sarap. Wow. Ready to eat na kami. Hapunan. Okay. Guys, prepare na tayo ng ating pagkain. Ito na tayo. Okay. Mainit. Mainit. Guys, hinaw-hinaw tayo muna para malinis ang ating kamay. Nakis na. Guys, kain po tayo. Ating hapunan.
<laughs> Nawala. Sarap. Laki ng laman ng paros, oh. Sarap, oh. Favorite ni anak ko. Ang alimango o katang na maliit. Ang tawag baga dito? Ang taba, oh.
Kalapay.
May taba siya. Ang tawag dito ay kalapay. Sarap. Higop lang ng sabaw. Ang sarap talaga ng sabaw ng ano, ng tulya. Sarap. Dito talaga sa probinsya, hindi ka magugutom. Basta masipag ka lang. Maraming binigay si God na ano, na makakain natin. Tayo lang ang tamad maghanap. Kung ating hahanapin, hindi tayo magugutom. Yung mga binigay ni God na pagkain, naku, napakarami niyan. Alamin lang natin yung nakakain at hindi. Tapos, hanapin natin kung alin yung nakakain. Pag nakita natin yun, tiyak hindi tayo magugutom. Huwag tayong umasa sa mga bili. Dahil darating din ang panahon, magkakaubusan ng mga pagkain dyan at ang matitira pa rin ay yung natural na pagkain. Ba? Tikman nga natin itong katang na, wow, di ba? Taba, oh. Kataba niya, oh. Sarap. Sarap ng ano, may aligi. Aligi. <laughs> Taba ng katang. Wow. Sarap. Sarap niya. Diba? Solve na ang hapunan namin ni Anasis. Sarap niya, oh. Taba. Sarap. Kaya may tanim lang tayong balinghoy, kamuti, at saka kung ano-ano. Ay, mabubuhay na tayo. Sarap.
Sarap talaga ng katang ng ilog. Malasa siya. Hindi katulad yung katang na nakukuha sa dagat. Ang sarap talaga ng sabaw ng tulya. <laughs> Kaya nakakain ka na ng paros? Ang sarap ng laman ng paros, oh. Wow. Ba? Sarap. Tingnan nyo naman, oh, napakataba ng kalapay. Sarap talaga. Hanggang sa kanyang ano, pwedeng kainin. Ang tawag pa dito sa, ano, ang tawag pa dito eh. Ang tawag ko nga dito? Bukod sa kalapay. Ang taba niya. Pati sa mga galamay, eh, malaman siya. Maliliit man itong tulya, maliliit ang laman, tiyaga-tiyaga lang sa pagkuha. Kasi talagang maliit ang laman niya, hindi na talaga siya lalaki. Pero napakasarap niya. Lalo na yung sabaw. Ang sarap. Wala tayong kanin, kaya balinghoy na lang aming hapunan ni Anakis. Pangit kung galing kay SM. Yan lang po. Salamat sa aming pagsama. Salamat ulit sa pagsama sa panonood. Salamat sa pagsama sa aming pagluto at pagkuha ng kung ano-ano pagluluto namin. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo. Sana huwag kayong magsawa na samahan kami sa aming mga video. Thank you. Salamat. Ito ang Buhay Bukid. Buhay Probinsya. Buhay ng isang mahirap. Bye-bye.